Pitong batayan para i-impeach si Vice President Sara Duterte ang tinukoy ng mahigit 200 kongresista sa nilagdaan nilang reklamo. Kabilang sa mga binanggit ang banta sa buhay ng Pangulo, mali umanong paggamit ng confidential fund at extrajudicial killings. Nakatutok si Mariz Umali.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez.
Una ito sa mga pinagbatayan ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Nagbilin na ako,
Bantang binitawan ng bise sa virtual press con habang nakakustodiya sa Kamara ang kanyang chief of staff.
pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil.
High crime yan ayon sa reklamong impeachment. Isinunod sa reklamo ang mali umanong paggamit ni Vice President Sara Duterte sa 612.5 million pesos na confidential funds ng kanyang opisina at ng dating niyang pinangunahang Department of Education noong 2022 at 2023. Lumabas umano sa pagdinig ng Kamara na ang ilan dyan ay ghost expenses. Binanggit din na 125 million pesos dyan ang ginastos umano ng OVP sa loob lang ng 11 araw noong 2022. Binanggit din ang panunuhol umano ng bise sa ilang opisyal ng DepEd na ang trabaho ay nasa procurement na inilahad ng ilan sa kanila sa pagdinig ng Kamara. Ayon sa impeachment complaint, katiwalian ito o corruption. Isinama rin bilang article of impeachment ang umano'y hindi maipaliwanag na yaman ng bise. Ang nasa Statement of Assets and Liabilities o SALN niya umano ay lagpas umano sa lehitimo niyang kita. Bukod pa yan sa mga nadiskubre umano niyang yaman na hindi nakalagay sa kanyang SALN. Kabilang ang mahigit 2 bilyong pisong transaksyon daw mula 2006 hanggang 2015 sa mga joint accounts niya at ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Betrayal of public trust umano yan. Binanggit din sa reklamo ang murder at conspiracy to commit murder, kabilang ang umano'y kaugnayan ng Vice President sa umano'y extrajudicial killing sa Davao City nung nakaupo pang mayor ang bise. Base yan sa pahayag ni former police officer Arturo Lascañas na protected witness na ngayon ng International Criminal Court. Isinama rin sa isa sa pitong articles of impeachment ang pagdalo ng bise sa Maisug Rally kung saan binatikos ng ama niyang si dating Pangulong Duterte si Pangulong Bongbong Marcos.
May drug addict tayo na presidente.
Marami pang ibang hakbang umano ng bise na inilagay sa reklamo na naglalayon umanong makapag-destabilize ng gobyerno at ang bise umano ang makikinabang. Tulad ng pagsasabing hindi marunong maging presidente ang nakaupo at ang pahayag na ito.
So I just imagined myself cutting his head. I cut his head.
So, doon.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, 24 Oras.
Sinisikap pa rin naming makuha ang tugon ni Vice President Sara Duterte sa bawat alegasyon sa impeachment complaint. Pero marami sa mga ito ang dati na niyang itinanggi. Kabilang riyan ang kaugnay ng paggamit ng confidential funds na ayon sa kanyang kampoy ipaliliwanag nila sa Commission on Audit. Itinanggi niya rin ang umano'y panunuhol sa ilang DepEd officials, sabay sabing questionable umano ang kredibilidad ng ilan kaya niya pinagtatanggal. Dati na ring itinanggi ng mga Duterte na may tago silang yaman. Dumistansya rin ang bise noon sa mga batikos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos sa Maisug Rally noong January 2024. At kaugnay ng banta umano sa Pangulo, itinanggi niyang assassination plot ito. Sabay tanong kung paghiganti ba itong maituturing kung ikakasal lang kung patay na siya.